Kim Chiu at Paulo Avelino magkakaroon ng pelikula? Isa ngang magandang balita ang ibinahagi ni na Kim at Paulo, lalong-lalo na sa mga KimPau fans. Ang kauna-unahang pelikula na pagsasamahan nila under Star Cinema, ang My Love Will Make You Disappear. Matapos ang mga successful show ni na Kim at Paulo sa T V at pati na rin ang mga successful show nila in and out of the country, sa wakas makikita na ang KimPau sa big screen. Sa noontime show na It's Showtime ay ibinahagi ni na Kim Chiu at Paulo Avelino pati na ang kanilang magiging direktor na si Chad Vidanes na ang movie ito ay isang rom-com na na-miss din ng lahat. Di pa nila maikwento o mai-share ang ilan sa mga detalye sa movie ito, ngunit alam natin na magiging blockbuster ito. Naghatid din ng kilig sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa mga madlang people. Trending ang dalawa sa kaswitan, ngunit di rin naman makaligtas sa mga mata ng netizens ang galaw ni Paulo na medyo walang gana at hindi mapapantayan ang energy ni Kim. Ano ang masasabi niyo sa videong ito? Comment below!
Tumingin na tayo sa sarili nating mundo.